Okay ka pa ba? Kaya pa ba? Alam kong meron kang pinagdadaanan ngayon na pilit mong tinatago sa harap ng maraming tao. Alam kong merong mabigat ngayon dyan sa puso mo at maraming gumugulo ngayon dyan sa isipan mo. Pero alam mo ba na hanga ako sa tatag mo? Dahil kahit sobrang bigat na ng dinadala mo, ay nakukuha mo pa rin ngumiti sa harap ng maraming tao para ipagpatuloy ang bawat araw ng buhay mo. Alam kong makakayanan mo yan at malalampasan mo. Huwag kang hihinto na abutin lahat ng pangarap mo dahil alam kong matatag ka at lahat yan ay kakayanin mo. Pinagdaanan mo na yan. Sigurado namang muling mapagtatagumpayan.
If you wanna go out, we can go out. You can hide away just for one night. But if you wanna cry, just let it out. I'm by your side now. Just hold on a bit more, 'cause I know you only see the rain, not the rainbow. Deep down, I know you're strong. Give them hell, baby, prove them wrong. Just hold on a bit more, 'cause I know you only see the rain, not the rainbow. I know you'll get up again. Better stand up tall, I know you can be brave, brave, brave.
Magandang umaga sa inyo, Mamen. Kumusta kayong lahat? <laughs> Ayan, dito nga pala tayo natulog sa isa sa mga lugar na favorite ko dito sa Nueva Vizcaya. Ayan, kung mapapansin nyo, ay kung saan saan tayo natutulog ng mga nakaraan. Dahil sinasanay nga ni Mamen yung sarili niya na kung saan saan lang tayo matulog dahil nga may plano gawin si Mamen. At para masanay din tayo ay kailangan kong gawin to na matulog lang sa loob ni Storm. Ayan, napakaganda ng view natin dito ngayon. Papasilip ko sa inyo.
Ayan, Ilog Gaming tayo ngayon. <laughs> Napakaganda talaga nung lugar na to. Ayan no, yung tama ng sikat ng araw sa atin ngayon. Nakakabuhay ng pagkatao. <laughs> Ayan, medyo maraming tao dito sa spot natin ngayon. At nakakatuwa dahil yung mga damo dito ngayon ay buhay na buhay na ulit. Dahil nung mga nakaraang araw ay talagang nag-uulan na dito sa Nueva Vizcaya. Ang sarap sa pakiramdam. <laughs> Ayun ako, narinig nyo. Ayan, puro tunog ng ibon yun nandito ngayon, men. Tapos itong agos ng ilog. Ang sarap talaga sa pandinig, parang musika sa akin. Nakakabuhay ng pagkatao talaga. Tapos puro bundok yung nasa paligid natin ngayon. <laughs> Awesome! Ganda, no? Talaga nga namang mai-in love ka sa lugar ng Nueva Vizcaya. Napakaganda ng dalawang puno na yun dito sa harap natin. Kagabi tinitingnan ko yan, kaso ay medyo madilim na. Kaya hindi na rin ako nakapag-video-video pa kagabi. Saka sinulit ko yung katahimikan ng lugar. Ayan, balaton nyo na lang kay Mamen yun, ha? <laughs> Kaya ngayon na lang ako gumawa ng video natin para masilip nyo kung gaano kaganda dito sa tambayan natin ngayon.
It's falling down. Even if the sky is falling down, yeah. The sky is falling down. Ah, mm.
All goods. <laughs> Pag umaga ay napakaganda. Pagka tubig muna ang ilalaman natin sa tiyan natin. Ayan. <laughs> Ready na tayong maglibot-libot dito. Ang aliwalas talaga ng lugar, mamen. Tingnan nyo naman kung gaano kaluwag dito ngayon. Awesome! <laughs> Ang ganda. Ito yung ilog eh. Hindi ko alam kung pwede na natin paliguan yan dahil nag-uulan nga. Pagka ganito kasi ay sabi ko nga sa inyo ay medyo dumudumi yung tubig ng mga kailugan dito. Wow! Ah, ito pala makahiya pala to. <laughs> Ay, sa mga kaedad ko dyan na mahilig maglaro ng mga ganitong halaman dati nung kayo ay bata pa. Ito sila ngayon, oh. Para sa mga hindi nakakakita at matagal nang hindi nakakita ng halaman na to. Ayan, ang ganda ng bulaklak niya. <laughs> Napapamahal talaga ako sa mga ganitong bulaklak, men.
Ayan, may kalabaw doon. Tapos may baka. <laughs> Ayan. Sa tagal natin <laughs> dito sa Nueva Vizcaya, ay ngayon ko lang nakabisado yung mga tawag sa ganyang hayop, di ba? <laughs> Maglakad-lakad na tayo. Ang lakas ng agos ng tubig, ang ganda sa mata. Ayan, papasilip ko sa inyo ng malapitan ha, para makita nyo. Ito, ito na. <laughs> Dito tayo sa uh, part na to. Ayan. Di ba? <laughs> Ang gaan, men. Tara, subukan natin lumusong. Whew! Ginhawa. Ang ganda. <laughs> Ang lamig ng tubig, oh. Oh. <laughs> Hello po. Magandang umaga. Ay, may mga ilan na tao dito. Kaso paalis na rin ata <laughs> sila. Ah, tapos na po kayo mag-breakfast.
Nag-breakfast lang kami.
Ah, ayun sila tita. Nag-picnic sila dito. Ang ganda po dito, ano po? Taga saan po kayo?
Dito lang sa Solano.
Ah, Solano rin po. Ay, good morning po sa inyo.
Morning. Ay, manonood ako.
Ayan, kumusta po picnic? Ah, manonood po kayo.
<laughs> Siyempre naman.
Sige po. Ako po pala si Yo Mamen po.
Ah.
Yo Mamen po.
Yo Mamen.
Taga saan?
Sa Solano po ako tumutuloy.
Ah.
Ah.
Opo, pero dito po kasi sa sasakyan po ako natutulog. Nag-ikot-ikot po ako dito kung saan saan.
Mm.
Ano po pangalan nyo?
Ah, Rosemary.
Kayo po, tita?
Nelly.
Nelly, ayan.
<chuckles>
Nagpicnic sila dito. <laughs>
Search namin mamaya ano.
Ah, sige po, i-search nyo po.
<laughs>
Yo Mamen po. Ayan po. Ayan.
Yes.
Bali sa YouTube nyo po mapapanood yung video.
Yes.
Hmm.
Opo.
Ay, taga saan ka po?
Taga Bulacan po talaga ako.
Ah, malayo.
Ah.
Opo. Dahil lang po ako dito.
Yun, maganda dito sa Solano, Vizcaya.
Opo, ang dami po magagandang spot dito ay.
Oo. Doon pa, pumunta ka pa doon sa kwan ah. Anong, ang Bagyo.
Ang Baguio po.
Galing ka na doon.
Hindi pa po, pero susunod po, yun naman po ang pupuntahan ko.
Ah, sa Padol.
<laughs>
Galing ka na sa Padol.
Maganda doon.
Opo, galing na rin po ako doon.
Ah.
Ayan, sila tita, nagpicnic lang sila ng family po. Magkakapamilya po kayo, ano po.
Oo. Nag-breakfast lang at nag-enjoy ng sunlight, yung water, tsaka pictorial na rin kasi ang ganda ng view.
Nag-breakfast lang. Opo, sarap po pagka sunrise. Oo nga po. <laughs> Ingat po kayo.
Sige, ingat ka din.
Salamat po. <laughs>
Kayo talaga?
Bye-bye. Ayan, may mga bago tayong mga nakilala dito. Bagong subscribers natin, di ba? Sa bawat paglalakbay natin kung saan saan, unti-unti ay nagkakaroon tayo ng mga kapamilya natin. Ayun, hello!
Ayun ang maganda pagka ikaw ay ligalig ka kung saan saan, di ba? Marami kang makikilala at makakasalamuhan ng mga tao. <laughs> At excited na ako sa mga gagawin natin susunod dahil tiyak ay marami pa tayong makikilala. Ayan, lusong tayo dito. Ang ganda kasi sa lugar na to talaga, men. Ang presko. <laughs> Kaso parang wala sa mood si Mamen na maligo. <laughs> Malinis naman yung tubig. Naligo naman kasi ako kagabi, kaya wag niyo na ako tuksohin, ha? Ayan, enjoy nyo na lang yung magandang view natin <laughs> ngayon. Baka mamaya, lokohin nyo naman ako, hindi ako naliligo. Eh, ay hello! Ingat kayo! Ayan, may mga bikers tayo, mga kaibigan doon. Ingat, ingat! Yan! <laughs> Di ba? Ito yung masarap pag uh, gigising ka sa umaga. Yung may mga makakasalamuha ka na ibang tao. Tapos, sasalubungin mo ng ngiti at susuklian naman yun sa'yo ng pabalik. Napakaganda nitong lugar, men. <laughs> Enjoy nyo lang, ha? At marami pa tayong pupuntahan na mga lugar kung saan-saan.
Numbed all the pain. Show me how to heal, and now I don't feel broken anymore.
Baka sa oras na to ay kailangan mo muna ng pahinga. Subukan mo muna kayang sarili mo muna ang isipin mo. Masyado ka nang nababahala sa mga bagay na hindi naman sigurado. Subukan mo muna kayang sarili mo muna ang asikasuhin mo at sarili mo muna ang pahalagahan mo. Higit sa lahat, sarili mo muna kaya ang mahalin mo. Minsan talaga ay makakaramdam tayo ng sobrang pagkapagod. Pagod na susubukin ang limitasyon mo. At pagod na panghihinaan ka ng loob. Pwede tayong magpahinga, pero bawal tayong sumuko. Kakayanin mo yan, basta magpatuloy ka. Napakaganda ng Nueva Vizcaya. Kaya ayun, napamahal ako sa lugar na to at sa mga taong mga nakakasalamuha natin dito. Dahil sobrang babait talaga nila.
May ibang tao dito na napalapit talaga ako. Mga napamahal sila sa akin. May mga lugar na napamahal din ako na gustong gusto ko palagi na binabalikan. Yung lugar na yon ay maraming alaala na nabuo. Maraming masasayang alaala. Kagaya ng lugar natin ngayon na yun yung babaunin natin sa bawat biyahe natin na tayo ay nanggaling doon sa lugar na yon. Minsan kailangan natin talikuran yung isang lugar na minahal natin o yung mga taong napamahal sa atin para mag-grow tayo, para mag-explore pa ng mga magagandang tanawin dito sa Pilipinas. Ito yung lugar na kahit tumambay ka lang ng ganito ay gagaan yung pakiramdam mo. Nasa tabi-tabi lang to ng Nueva Vizcaya. Nandito pa lang tayo sa isang portion, kaya marami pa tayong babalikan dito sa lugar na to. Yung mga taong babalikan natin pagdating ng panahon. Kaso sa ngayon kasi ay gusto kong maghanap pa ng mga ibang lugar na maipapasyal ko kayo. Siyempre gusto ko pa rin maraming matutunan, maraming malaman. Dahil nga sobrang lawak talaga ng mundo natin para manatili tayo sa isang lugar. Pero babalik at babalik tayo dito dahil marami tayong magagandang lugar pa na hindi nabibisita dito. At yung mga taong nagmamahal sa atin dito, siyempre babalikan natin yan sa tamang panahon, sa tamang oras. Lahat naman ay napapanahon eh. Pag iyon na yung oras o nakaukol, mangyayari naman yun. Basta samahan nyo palagi si Mamen sa mga biyahe natin. At ako ang bahala magpasyal sa inyo sa mga magagandang lugar, magagandang tanawin. At sobrang excited ako sa gagawin natin. Kaya ayun nga, sinanay talaga ni Mamen yung sarili niya na matulog dito sa munting sasakyan natin. Si Storm ang naging tahanan natin dito sa Nueva Vizcaya. At ito nga pala, papakita ko sa inyo yung bagong makakasama natin sa mga biyahe natin. Ito yung bago nating drone. Dahil nung nakaraan ay nasira yung drone natin na si Lara. At ngayon may dumating, 'di ba? Pag may nawala sa buhay natin, tsak may darating na bago. Basta maghintay lang tayo. Sa tamang oras ay darating at darating yun. Ayan, ang papangalan natin dito ay Venny.
Ngayon yung unang lipad niya. <laughs> Tinesting natin. Ayan, sobrang naninibago pa ako kasi medyo malaki tong drone natin kumpara dun sa D J I Mini two natin nung nakaraan, yung nag-crash sa falls. Ayan, siya si Venny. Isasama natin to sa mga biyahe natin at panigurado ako na iingatan ko na siya. <laughs> Nung nakaraan kasi, ayun nga, may mga pagkakamali tayong nagawa. Pero bawat pagkakamali nga na nagagawa natin sa buhay natin ay may aral yun. Nung time kasi na yun ay talagang naging mapusok ako. Masyado kong naging mapusok sa mga bagay na dapat ay hindi naman. Kaya bandang huli, ayun, tayo ang naapektuhan. Pero may aral doon sa bawat nangyayari na yon. Masakit kasi napamahal sa akin yung bagay na yon. Kahit sa tao naman, di ba? Pagka may nawawala sa atin, talagang nasasaktan tayo eh. Kaso wala naman tayong magagawa eh. Kailangan nating umabante. Magiging parte na lang ng alaala natin kung ano man yung mga pangit na naging desisyon natin o mga pangit na nangyari sa buhay natin. Basta patuloy lang tayo palagi sa mga gusto natin sa buhay, sa mga pangarap natin. Huwag tayong hihinto. Madalas kong sinasabi sa inyo yan, pero ang totoo, <laughs> para sa sarili ko yan eh. Dahil nung mga nakaraan ay, siyempre hindi naman maiiwasan. May mga pinagdadaanan din si Mamen. Nagpagaling muna ako mag-isa. Naglilibot ako dito kung saan saan. Kung mapapansin nyo, medyo konti yung upload natin ito. Kasi gusto ko munang ayusin yung sarili ko bago ko humarap ulit sa inyo. Ayan ha, hindi palaging masaya ang sinashare ko sa inyo. Siyempre parte na rin kayo ng buhay ni Mamen. Dahil nga kung wala kayo ay wala ako. Kaya inisip ko, kailangan ko magpatuloy dahil maraming tao na nag-aabang ng mga magandang tanawin sa video natin. Maraming tao ang umaasa na maipapasyal sila sa ganito kagandang lugar. Kaya sobrang laki ng tulong ng pagsuporta na binibigay nyo kay Yo Mamen. Yung mga pagko-comment nyo na hindi kayo nag-i-skip ng ads, talagang sobrang na-appreciate ko yan. Sobrang maraming salamat sa inyo. Malaking tulong yan para kay Yo Mamen dito sa ginagawa natin. Sobrang nakakataba ng puso yung pagmamahal nyo at suporta nyo sa akin. Kaya sana samahan nyo ako sa mga bagong gagawin natin sa bagong journey ng buhay natin.
And doers don't watch. So let's get to it. Let's get it done. You Let's step it up a notch. We can do it. We can get it done. And doers don't watch. Watchers don't do. So let's step it up a notch. We can do it. We can get it done. 'Cause we're doers. Yes, we're doers. 'Cause we're doers. And doers don't watch.